Hello? Salamat sa pagpunta mo rito sa oras na ito. Kabilang sa hindi mabilang na mga opsyon sa labas, ang katotohanan na naglaan ka ng ilang minuto upang makinig sa kwentong ito ay hindi isang pagkakataon. Hindi ko alam kung anong pinagdadaanan mo sa buhay, marahil ikaw ay abala, pagod, at maraming mga alalahanin na hindi mo alam kung paano pangalanan. Siguro, nag-click ka lang dito kapag nagkataon nang walang anumang espesyal na inaasahan. Ngunit kung mananatili ka, kung makikinig ka hanggang sa wakas, marahil ang iyong puso, sa isang lugar, ay naghahanap pa rin ng isang bagay na mas malalim, mas totoo, at mas mapagkakatiwalaan kaysa sa iniaalok ng mundong ito. Ang kwento ngayon ay hindi para ituro o kumbinsihin ka sa anuman. Inaanyayahan lang kita na maupo, makinig, ang paraan ng pakikinig natin sa isang matandang kaibigan na nagkukwento ng mahalagang bagay sa gabing walang nagmamadali. At kung may magpapanginig sa iyo sa loob, kung gayon marahil ito ay hindi lamang isang kwento. Ito ay isang paalala, isang imbitasyon, isang banayad na haplos mula sa isang laging naghihintay sa ating pagbabalik. Naramdaman mo na ba na ang mundo ay nagbabago, hindi sa isang putok, ngunit sa hindi malinaw na mga palatandaan? Isang linya ng balita na ikinagulat mo, isang hindi pangkaraniwang ulan, isang insecurity na mahirap pangalanan. Hindi mo maipaliwanag, ngunit alam mo may nangyayari. At marahil, inihula ng Bibliya ang lahat ng ito, hindi para takutin ka, aling mga dahon na inihanda mo, hindi upang magpinta ng isang madilim na senaryo, ngunit upang ibalik ka sa liwanag kung saan maaari kang manindigan ng matatag sa gitna ng mga hindi inaasahang pagbabago. Ang kwentong maririnig mo ay hindi isang nakakatakot na propesiya at hindi rin ito isang haka-haka na teorya. Iyon ay isang bulong mula sa isang pinto na marahang sumasara. Nararamdaman mo ba ito? Na kamakailan lang may nagbabago, hindi maingay, hindi biglaan, ngunit tahimik, dahan-dahan, tulad ng langit na nagbabago ng kulay bago ang malakas na ulan o ang malamig na pakiramdam na walang makapagpaliwanag. Ang mundo ay hindi na kasing tahimik gaya ng dati. Pero kakaiba, marami pa rin ang nabubuhay na parang ayos lang ang lahat. Pumunta sila sa trabaho, pumunta sa mga social network, nag-uusap tungkol sa pagkain, inumin, at libangan. Sabi nila, tiyak na magiging maayos ang lahat. Pero okay lang ba talaga? Sa katunayan, nitong mga nakaraang buwan, ang Europe, isa sa mga pinakamatatag na rehiyon sa mundo, ay opisyal na nanawagan sa mga tao na gumawa ng mga pang-emerhensyang paghahanda. Pag-imbak ng pagkain, malinis na tubig, mga flashlight, gamot, toilet paper, sapat na tumagal ng hindi bababa sa 3 araw.
Hindi dahil gusto nilang gawing big deal ito, pero dahil alam nila may darating na malaking bagay. Mukhang malayo sa'yo, tama ba? Dahil normal ang pamumuhay mo, may kuryente, internet, at pagkain sa mga istante ng supermarket. Ngunit alam mo ba, bago pa talaga tumama ang isang bagyo, kadalasan ay napakalma. Ang nakakatakot ay hindi ang tunog ng kulog, ngunit kapag ang lahat ay masyadong tahimik. At ang nangyayari sa mundo ngayon ay ang katahimikan bago ang malaking bagyo. Minsang binanggit ng Bibliya ang mga bagay na ito: mga digmaan, alingawngaw ng digmaan, epidemya, taggutom, bansa laban sa bansa. Parang pamilyar? Dahil lahat ng iyon nangyayari ng sabay-sabay ngayon. Matatawag mong coincidence. Pero siguro, deep inside, alam mo rin, nothing is random. Ang ating isipan ay madalas na nakakahanap ng mga paraan upang tanggihan ang mga bagay na nagdudulot ng kawalan ng kapanatagan. Ito ay isang natural na reaksyon sa pagtatanggol sa sarili. Pero habang pilit kong binabalewala ito, mas nagiging halata ang katotohanan. At ang totoo, papasok na ang mundo sa isang panahon na hindi mahuhulaan ninuman. Isang bagong panahon kung saan nagsisimulang manginig ang bawat sistemang minsang pinagkakatiwalaan ng mga tao. Marahil ay nakarinig ka na ng mga salitang tulad ng panahon ng pagtatapos, propesiya, apocalypse sa isang lugar, at sa tingin mo ito ay malayo, malabo, kahit pamahiin. Ngunit kung ang mga bagay na isinulat libo-libong taon na ang nakalilipas ay lumalabas na ngayon sa mga balita araw-araw, marahil ay oras na upang muling isaalang-alang, hindi para magpanik, kundi para manatiling gising. Dahil may espesyal sa bawat babala, ito ay laging nauuna bago dumating ang sakuna. Katulad sa kwento ni Noah na hinulaan ang malaking baha noong malinaw pa ang langit, ginto pa ang araw, at lahat ay nagtatawanan, nagpiparty, at nagmamahalan na parang walang nangyari. Pinagtawanan siya ng mga tao, tinawag nila siyang baliw, hanggang sa umulan, at nang magsara ang pinto ng arka, wala nang makapasok muli. Kita mo, hindi lahat ng propesiya ay para takutin tayo. Pero hayaan mo akong maghanda. Hindi naghahanda sa pamamagitan ng pagbili ng maraming bagay na itatago, ngunit paghahanda sa iyong panloob na pag-iisip. Sa pamamagitan ng pamumuhay ng iba. Maging mas alerto, matuto pa. Kumonekta sa isang bagay na mas malalim kaysa sa materyal. Magsimula sa pinakamaliit na bagay, patayin ang iyong oras sa pag-surf sa mga social network upang muling basahin ang ilang pahina ng Bibliya. Sa halip na magreklamo araw-araw, itanong, ano ang kailangan kong baguhin? Nakikinig ba ako? Dahil kakaiba, aking kaibigan, ang mga taong talagang nakakaramdam ng paparating na alon ay hindi ang mataas na pinag-aralan, mayaman o makapangyarihan, pero yung marunong huminto, marunong makinig. Alamin kung paano tumingin sa kabila ng nakikita ng mga mata.
At kung nakikinig ka, marahil isa ka sa kanila. Hayaang makinig muli ang iyong puso. Pagmasdan kung ano ang nangyayari sa paligid mo, hindi lamang sa iyong mga mata, ngunit sa iyong intuisyon. Sapagkat ang mga palatandaan ng katapusan ng mga panahon ay hindi kasama ng mga flare, ngunit may banayad, ngunit hindi mapaglabanan na mga beats. Nasa lahat sila. Manatili sa balita. Sa panahon ng bagyo, sa malabong takot na magising tuwing umaga, sa hindi nakikitang insecurity sa pagitan ng tila pamilyar na mga bagay, wala nang panahon para balewalain ito. Walang oras na maghintay ng kaunti pa bago gumawa ng pagbabago. Ang oras ay palaging ang bagay na iniisip ng mga tao na sila ang pinakamaraming, hanggang sa wala na sila nito. Ang tanong ay hindi, mangyayari ba ito? Ngunit, kapag nangyari ito, nasaan ka, sa dilim o sa liwanag? May isang uri ng digmaan na hindi sinasaklaw ng press sa front page. Walang putok ng baril, walang mga tangke, walang pagdanak ng dugo sa mga lansangan. Ngunit ang digmaang iyon ay nagaganap araw-araw. Bawat oras, sa isipan at puso ng bawat tao. Ito ay isang labanan sa pagitan ng pananampalataya at pagdududa, sa pagitan ng liwanag at dilim, sa pagitan ng kamalayan at maling akala. Ang tawag dito ng mga tao ay espirituwal na pakikidigma. Sa mundo ngayon, marami tayong dapat alalahanin: mga presyo, trabaho, epidemya, digmaan. Ngunit napakakaunting oras para huminto at magtanong, talaga bang ipinamumuhay ko ang aking pinaniniwalaan? O pansamantalang bagay lang ang hinahabol mo, pansamantalang nararamdaman, madaling kasiyahan? Ang modernong buhay ay nagpapapagod sa atin, madaling magambala at madaling kalimutan ang pinakamahalagang bagay, ang pag-aalaga sa ating sariling kaluluwa. Kapag ang mundo ay abala sa pag-iimbak ng instant noodles, pagbili ng mga flashlight, paghahanda ng mga item sa kaligtasan, ilang tao ang naglalaan ng oras upang mag-imbak ng pananampalataya? Ilang tao ang naglalaan ng oras upang palakasin ang kanilang panloob na espiritual na lakas? Ang lugar na magpapanatiling nakatayo sa kanila kapag gumuho ang lahat sa kanilang paligid. Napakahusay nating ihanda ang ating mga katawan, kumain, mag-gym, skincare, magbihis ng maayos, kumuha ng magagandang litrato. Ngunit tamad tayong ihanda ang ating mga kaluluwa. Magbasa, mag-aral, manalangin, makinig. Naghahanda kami para sa lahat, maliban sa core sa loob. Ngunit kapag dumating ang tunay na pagsubok, kung ano ang nasa loob ang magpapasya kung sino ang babagsak at kung sino ang tatayo. Marahil naitanong mo sa iyong sarili, kung talagang gumuho ang mundo, ano ang magagawa ko? Hindi ako pinuno.
Hindi ko na mababago ang panahon. Pero alam mo, hindi mo kailangang baguhin ang mundo. Kailangan mo lang baguhin ang paraan ng pamumuhay mo sa mundong ito. Magsimula sa pamamagitan ng pag-unawa. Ang tunay na labanan ay ang labanan upang mapanatili ang pananampalataya. Imagine one day, paggising mo, wala ng internet. Balitang kaguluhan. Wala nang mga paninda ang tindahan. Ang mga tao ay nag-aaway, nagsisigawan, natakot. Sa sitwasyong iyon, ano ang pumipigil sa iyo na magpanik? Hindi isang telepono, hindi isang flashlight. Ito ay isang panloob na kapayapaan, isang bagay na darating lamang kapag nasanay mo na ito noon. Tulad ng isang sundalo, walang pupunta sa digmaan ng walang pagsasanay. At ikaw, gaano na katagal mula nang nasanay ka sa iyong espiritualidad? Kung mas magulo ang mundo, mas kailangan ang panloob na katatagan. Ang labas ay hindi kailanman tiyak. Ngunit ang loob, kung alam mo kung paano panatilihin ito, ang magiging pinakaligtas na kanlungan. Gusto kong isipin mo ito. Dalawang taong magkasamang dumaranas ng bagyo, isang taong gumugol ng maraming taon sa pagbagal, pagbuo ng pananampalataya, natutong makinig sa salita ng Diyos, natutong magpatawad, magpasalamat, magmahal. Ang ibang tao tumatakbo pagkatapos ng lahat ng panlabas: pera, katayuan, kagyat na emosyon. Kapag dumating ang bagyo, sino ang mananatili? Ang sagot ay nasa kung sino ang naghanda ng maaga at naghanda ng mga tamang bagay. Ang espiritualidad ay hindi isang malayong bagay para lamang sa mga nagsasanay o namumuhay sa pag-iisa. Ang espiritualidad ay kung paano mo nahaharap ang mga paghihirap. Ito ay isang pagpipilian na gagawin mo sa katahimikan. Ito ang katotohanang itinatago mo sa iyong puso, kahit na walang nakakakita nito. Ito ay ang pananampalataya na pinananatili mo pa rin, kahit na walang paborable sa paligid mo. Minsang sinabi sa akin ito ng isang ina, "Hindi ako mayaman, hindi ako mataas ang pinag-aralan. Ngunit araw-araw nagbabasa ako ng isang sipi ng Bibliya, nagdarasal bago pumasok sa trabaho, at tinuturuan ang aking mga anak na magpasalamat bago kumain." Hindi siya gumawa ng nuclear weapon, ngunit nagtatayo siya ng isang malakas na espiritual na kuta at alam niya na balang araw, ililigtas nito ang buhay ng kanyang pamilya, hindi sa pisikal na kahulugan, ngunit sa mas malalim na kahulugan, mula sa pagkawala ng kanilang sarili. Nakikita mo, ang mundong ito ay palaging magbabago. Ngunit sa loob mo, may isang bagay na hindi nagbabago kung alam mo kung paano panatilihin ito. Iyon ay ang magaan na kalikasan ng kaluluwa. At iyon ang sinusubukang alisin ng iyong mga kaaway. Hindi sa mga baril, ngunit sa mga distractions. Ginagawa ka nilang gumugol ng buong araw sa mga social network, sa mga negatibong balita, sa mga argumento. Pinapaniwala ka nila na ang buhay ay tungkol lamang sa paggawa ng pera at pagsasaya.
Hindi ka nila binibigyan ng oras para magmuni-muni. Wala nang panahon para magtanong, sino ako? Ano ang pinaniniwalaan ko? Para saan ako nabubuhay? Kapag nawalan ka ng koneksyon sa iyong espiritu, nagiging mahina ka, madaling mataranta, at madaling maniwala sa anumang sinabi sa iyo. Iyon ay kapag natalo ka sa isang laban na hindi mo alam na kasali ka. Ngunit maaari mong iikot ang mga talahanayan. Ngayong araw, hindi na kailangang gumawa ng anumang bagay na malaki. Magsimula lang sa 30 minutong katahimikan tuwing umaga, walang mga telepono, walang ingay, ikaw lang at ang iyong puso. O gumugol ng 15 minuto bawat gabi sa pagbabasa ng isang sipi ng Bibliya o sumulat ng ilang linya sa iyong journal. Ano ang ipinagpapasalamat ko ngayon? Ano ang kailangan kong baguhin? Sino ang minahal ko? O mas simple, patawarin mo ang taong nagagalit ka. Ang bawat maliit na pagkilos na tulad niyan ay isang ladrilyo upang muling itayo ang sirang espiritual na muog sa iyong puso, dahil nararapat kang mabuhay ng malakas. Hindi sa isang paraan laban sa mundo. Ito ay malakas sa isang paraan, kahit na gumuho ang buong mundo, matatag ka pa rin sa iyong panloob na liwanag. Hindi mo kailangang gawin ito ng mag-isa. Maaari kang magsimula ngayon kung saan ka nakaupo. Ang kailangan mo lang ay isang desisyon. Hindi na ako mabubuhay ng mababaw. Hindi na ako mawawala sa sarili ko. Matuto akong maging maalalahanin. Aalagaan ko ang aking kaluluwa sa paraan ng pag-aalaga ko sa aking buhok, balat, trabaho. Dahil sa huli, kapag namatay ang lahat ng ilaw, ang huling natitira ay ang ilaw na tahimik mong itinatago sa loob. Nawala ka na ba? Hindi yung tipong naliligaw ka sa masikip na lungsod, kundi yung tipong naliligaw ka sa kaibuturan kapag nabubuhay ka pa pero hindi mo alam kung saan ka pupunta. Kapag umiikot pa rin ang lahat sa paligid mo, maliwanag pa, maingay pa rin. Pero sa loob-loob mo ay madilim, walang laman at pagod. Sa mga sandaling iyon, ang mga tao ay nagsisimulang maghanap ng isang bagay na lampas sa katwiran. Isang gabay, isang mapa, isang ilaw. At para sa napakaraming tao sa nakalipas na libong taon, ang Bibliya ang naging liwanag na iyon. Madalas iniisip ng mga tao na ang Bibliya ay isang relihiyosong aklat lamang, para lamang sa mga simbahan o pastor. Ngunit kung maglalaan ka ng oras upang basahin ito, hindi sa isang may pag-aalinlangan na mata, ngunit sa isang bukas na puso, makikita mo ang isang bagay na kakaiba. Ang Bibliya ay hindi banyaga. Ito ay tungkol sa ating sarili, tungkol sa buhay ngayon.
Tungkol sa gumagalaw na mundong ito. Hindi ito nagsasalita sa wikang akademiko ni nagkukwento lamang ng mga lumang kwento. Ito ay isang buhay na mapa, bawat salita, bawat talata, na isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas, ngunit nakakatakot na totoo sa nakikita mo araw-araw. Digmaan, nabanggit na. Pandemya, binalaan na. Krisis sa moral, pagbagsak ng lipunan, mga taong nawawala ng direksyon, sa sandaling isinulat bilang isang malinaw na propesiya, at alam mo, ang kamangha-mangha ay hindi ang mga pangyayaring iyon ay nangyari, ngunit ang mga ito ay nangyari sa parehong oras, sa eksaktong pagkakasunod-sunod na naitala sa Bibliya. Sa Mateo 24, isang sipi na itinuturing na apokaliptic na mapa, mayroong isang kasabihan na hindi makapagsalita sa mga tao. Kung paano ang nangyari noong mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari pagdating ng Anak ng Tao. Mateo 24:37. Ito ay maikli, pero malalim, dahil noong panahon ni Noe, ang mga tao ay namumuhay pa rin gaya ng dati. Mag-asawa pa rin, kumakain, umiinom, nagtitinda, nagkakatuwaan, hanggang sa dumating ang araw ng baha. At huli na ang lahat, hindi dahil masama sila. Masyado kasi silang abala para makinig. Ang Bibliya ay hindi dumarating upang magtanim ng takot. Dumating ito sa paghahanda, tulad ng babala ng mapa na may malalim na bangin sa unahan at kailangan mong baguhin ang direksyon kung gusto mong mabuhay. Ngunit nakalulungkot, karamihan sa atin ay nagbubukas lamang ng mapa kapag tayo ay nawala, kapag ang buhay ay nagsimulang gumuho, nang mawala ang mga bagay na ating kinakapitan. Naisip mo na ba, kung ngayon ang huling araw na malaya kang maghanda, ano ang iyong gagawin? Hindi na kailangang gumawa ng anumang bagay na malaki. Umupo ka lang, buksan ang isang sipi ng banal na kasulatan at hayaan itong magsalita sa iyo. Malalaman mo, ang mga ito ay hindi lamang mga salita sa isang pahina. Ito ang bulong ng isang matiyagang naghihintay na magising ka. Maraming tao ang natatakot magbasa ng Bibliya dahil iniisip nila na hindi nila ito mauunawaan. Pero walang nakaintindi nung una. Tulad ng walang natutong lumangoy sa pamamagitan lamang ng pagtayo at pagtingin sa tubig. Ang mahalaga ay makapagsimula ka, kahit isang maikling talata lang, kahit ilang minuto lang. Ngunit kung papansinin mo, makikita mo, bawat linya ay nagsasabi ng totoo sa iyong sarili. Kapag nakita mo ang mundo sa kaguluhan, binibigyan ka ng Bibliya ng malaking larawan. Kapag hindi mapakali, bumubulong ito ng kapayapaan. Kapag gusto mong sumuko, ito ay nagsasabi ng kwento ng mga taong nahulog, ngunit tumayo, salamat sa pananampalataya.
Naalala mo ba si Daniel? Siya ay itinapon sa yungib ng leon ngunit hindi kinain. O Esther, isang ulilang batang babae na naging isang reyna gamit ang kanyang boses upang iligtas ang buong bansa. O Joseph, ibinenta ng sarili niyang mga kapatid, ngunit pagkatapos ay naging isa na nagligtas sa taggutom sa buong rehiyon. At lalo na si Noah, ang tahimik na nagtayo ng arka sa gitna ng disyerto habang nagtawanan ang lahat hanggang sa sumara ang pinto. Lahat sila ay nabubuhay sa kaguluhan, ngunit sila ay naniwala at iyon ang nagligtas sa kanila. Hindi dahil malakas sila, ngunit dahil alam nilang kailangan nila ng gabay na mas malaki kaysa sa kanilang sarili. Tulad ng ikaw at ako ngayon, hindi natin kailangang malaman ang hinaharap, ngunit kailangan natin ng isang lugar na masasandalan upang maunawaan ang kahulugan ng lahat ng nangyayari at magkaroon ng lakas na manindigan ng matatag kapag ang lahat ng bagay sa ating paligid ay nagsimulang mag-crack. At ang Bibliya, kung bibigyan mo ng pansin, ang kumpas na iyon. Subukang magsimula sa isang simpleng sipi. Awit 23, halimbawa, "Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat kasama ko ang Panginoon." Awit 23, Quadrifacta. Nakikita mo ba, sa mundong puno ng kadiliman, ang kailangan natin ay hindi ang pag-iwas sa kadiliman, kundi ang magkaroon ng isang taong makakasama natin sa pagdaan nito. Hindi ipinangako ng Bibliya na hindi ka makakaranas ng mga paghihirap, ngunit ipinangako nito na hindi ka mag-iisa. At kung minsan, iyon lang ang kailangan, sapat na para sa isang tao na maging malakas muli. Kung naramdaman mo na ang pagod, pagkawala, o pag-aalinlangan kung nabubuhay ka ba sa tamang buhay, kung gayon marahil ang Bibliya ang eksaktong hinahanap mo, ngunit hindi ito binuksan. Huwag na tayong maghintay pa dahil pagdating ng ulan, tulad noong panahon ni Noe, kakailanganin mo ng mas tiyak kaysa sa pera, sandata o pagkain. Kakailanganin mo ang isang hindi matitinag na pundasyon. At matagal ka nang hinihintay ng foundation na iyon, sa iyong bookshelf, sa drawer mo, o kahit sa teleponong hawak mo araw-araw. Ang Bibliya ay hindi lamang isang libro, ito ay isang mensahe mula sa isa na hindi kailanman iniwan ang mga tao, anuman ang kalagayan ng mundo. Ang kwento ni Noe ay hindi nagwakas nang simulan niya ang paggawa ng arka. Nagsisimula na talaga nang magsara ang pinto. Ito ay isang hindi inaasahang sandali. Walang tunog ng babala, walang countdown timer. Isang oras lang clock, kasing liwanag ng paghinga, ngunit nagbabago ang lahat. Mula sa labas, nagtatawanan pa rin ang mga tao, nabubuhay pa rin na para bang laging darating ang bukas. Ngunit sa loob ng arka, mayroon lamang isang maliit na grupo, ang mga naniwala, naghanda, na hindi naghintay hanggang sa huling minuto. At pagkatapos, nagsimulang bumuhos ang ulan. Wala nang makapasok.
Hindi dahil masama si Noah, kundi dahil malapit na ang oras. Ang mundo ngayon ay pareho. Nabubuhay tayo sa mga araw na bukas pa ang pinto, ngunit walang nakakaalam kung kailan ito magsasara. Baka bukas, baka next year, baka sa sandaling basahin mo ang linyang ito. Madalas nating tinitiyak ang ating sarili sa mga pamilyar na salita. Alamin natin ito bukas. Malamang hindi pa. Marami pa namang oras. Pero sigurado ka ba? Walang sino man sa atin ang nakakaalam ng hinaharap. At hindi iyon ang pinakanakakatakot. Ang tunay na nakakatakot ay ang malaman na nagkaroon ka ng pagkakataon ngunit wala kang ginawa tungkol dito. Minsan ay narinig ko ang isang mas matandang tao na nagsabi, "Ang mga bagay na pinakapinagsisisihan ko ay hindi ang mga pagkakamali na nagawa ko, ngunit ang mga bagay na alam ko, ngunit hindi ako kumilos." At sa tingin ko, marami sa atin ang makakakita sa ating sarili sa pahayag na iyon. Kami ay binigyan ng babala. Dati pakiramdam namin ay may mali. Narinig nating lahat ang isang maliit na tinig sa ating mga puso na nagsasabing, "Bumalik ka." Ngunit pagkatapos ay isinantabi namin ito dahil busy, dahil sa kahihiyan. Hindi kasi ako handa. Pero alam mo kung ano? Ang katotohanan ay hindi kailanman magkakaroon ng isang ganap na handa sandali. Walang hinihintay ang buhay. Tulad ng arko ni Noah, hindi ito naghihintay hanggang sa maniwala ang lahat. Ito ay naghihintay lamang ng tamang sandali. At pagdating ng panahong iyon, magbabago ang lahat. Hindi para takutin ka, kundi para manatiling gising ka, dahil ang pinakamasama ay hindi ang ulan. Nakatayo ka sa labas ng nag-iisang barko na makapagliligtas sa iyo. Kaya ngayon, kung nakikinig ka sa kwentong ito, kung may bahagi sa iyo na naantig, marahil isang pagkakataon iyon, isang imbitasyon, isang banayad na haplos mula sa isang nagbabantay sa iyo. Huwag na tayong maghintay pa. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang malaman ang lahat. Kailangan mo lamang buksan ang iyong puso, gumawa ng isang maliit na hakbang patungo sa liwanag, patungo sa mga bagay na mas matibay kaysa sa lahat ng kaguluhan sa labas. Baka hindi ka pa naniniwala, walang problema. Baka may pagdududa ka pa, buti pa. Magsimula ka lang maghanap. Simulan ang pakikinig, simulan ang pagtatanong, ano ang tunay na mahalaga sa akin? Dahil kapag nagtanong ka, pangungunahan ka. At kapag kumatok ka, ang pinto, bukas pa rin, ay para sa iyo. Ngunit tandaan, hindi ito mananatiling bukas magpakailanman. Hindi alam ni Noah kung gaano karaming tao ang maniniwala sa kanya. Ngunit gumawa pa rin siya ng mga barko. Hindi pinilit ni Jesus ang sino man na sumunod sa kanya. Ngunit iniunat pa rin niya ang kanyang mga kamay sa krus.
At ngayon, hindi ka napipilitang maniwala, pero imbitado ka. Inimbitahan na pumasok sa isang bagong paglalakbay, isang bagong paraan ng pamumuhay, isang mas malalim na paghahanda, hindi lamang para sa kung ano ang darating, ngunit para sa buhay na walang hanggan mismo. Hindi ito isang kahindik-hindik na tawag na pang-emergency. Ito ang bulong ng pagsara ng pinto, dahan-dahan, dahan-dahan, ngunit tiyak. At ang tanging tanong na natitira ay, papasok ka ba bago maging huli ang lahat o tatayo ka sa labas sa panghihinayang? Maaaring magulo ang mundo. Maaaring mapuno ng negativity ang balita. Ngunit kahit na sa kaguluhang iyon, may nakabukas na pinto, isang malumanay, matiyagang paanyaya, ngunit hindi ito tumatagal magpakailanman. Ang tanong ay hindi na, "Totoo ba ito?" Ito ay, "Ano ang gagawin ko sa narinig ko?" Hindi mo kailangang gumawa ng anumang bagay na malaki, tumigil ka na lang. Makinig ka at magsimulang maglakad patungo sa liwanag. Dahil kung minsan, ang mga buhay ay hindi nailigtas ng isang malaking bagay, ngunit sa isang maliit, napapanahong desisyon. Bukas pa rin ang pinto, at may oras ka pa. Ngunit huwag maghintay hanggang sa bumuhos ang tunog ng ulan para magsimulang maghanap ng tren.